Yan, kakabsat, mga bonsoy, andito tayo sa may Manila Cathedral. Ipailaw, ito yung giant Christmas tree. Ito yung giant Christmas tree sa may ano, gilid ng Manila Cathedral. Yan. Tapos may mga pailaw rin dito sa gilid ng ano. Ito sa gilid, sa tapat mismo ng ano, sa tapat mismo ng Manila Cathedral, may mga pailaw din yan. Maganda yung mga pailaw siya. Upload videos lang ha. Mamaya pupunta na tayo sa Esplanade. Pinapakita ko lang itong mga ilaw-ilaw dito. Ito. Ito yung, ito mismo yung, ito mismo yung ano ng ano, cathedral yan. Ganda, ganda ng, ganda ng mga pailaw sa cathedral. Wait lang. Ay, mga gilid ng cathedral. Yung mga pa pailaw dito sa gilid-gilid, dito sa may cathedral. Yan. Yan. Ganda rito. Yan. Ito yung mga, ito yung part sa tapat ng Manila Cathedral, saka ano, Comelec. Ito. Ganda ng mga pailaw, oh. Tapos, ito naman yung Manila Cathedral. Diba? Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bonsoy, ha. Pinapakita ko lang sa inyo itong Manila Cathedral. Yan. Yan, ang kabuuan ng Manila Cathedral. Yan. Pa, panay pailaw. Ang ganda ng pailaw ng Manila Cathedral sa gabi. Yan. Yan. Manila Cathedral yan, kakabsat, mga bonsoy. Dito sa Intramuros. Yan. Ganda ng pailaw, oh. Yan. Manila Cathedral. Tapos yan, may mga pailaw rin dito sa gilid, di ba? Pinakita ko kanina. Yan. Yan, yung Christmas tree. Giant Christmas tree yun. Diba? Pupunta na po tayo sa plaza. Sa Plaza Esplanade. Pero pakita ko muna yung mga ilaw-ilaw dito.
Yan. Yan po yung giant Christmas tree. Yan po yung giant Christmas tree. Sa gilid niya yung tower. Yan yung, yan yung mismong Manila Cathedral. Yan yung mismong Manila Cathedral. Yan. Uh, napapalibutan ng, napapalumitian ng ilaw na pangpasko. Yan. Merry Christmas kakabsat mga bunsoy. Magla-live pa tayo sa Esplanade.
Sound check. Test.
Yan. May misa yata eh. Pero pabukas na ako magsisimba sa amin. Yan. Ang ganda oh. Ikot na tayo dito sa mga pailaw. Ikutin lang natin yung mga pailaw rito. Yan. Yan, yung mga pailaw rito sa gilid ng ano, sa tapat mismo ng uh, Manila Cathedral. You know, mga pailaw. Yun pala, kitang-kita ito eh. Manila Cathedral sa gabi. Punong-puno ng ilaw ng pang-Christmas na. Dito yung mga mga Christmas de, mga Christmas lights naman dito sa bayan. Sa gilid ng Intramuros. Ng sa gilid ng ano mismo ng sa gilid mismo ng ano ng Manila Cathedral. Yan. Yan yung Manila Cathedral, di ba? Yan. Punta na tayo sa Esplanade, kakabsat, mga bunsoy. Pinapakita ko lang sa inyo ito mga ilaw rito. Yan, di ba? Ganda. Yan, pupunta na po tayo sa Esplanade, kakabsat, mga bunsoy. Magla-live na tayo doon. Kahit sa oras lang. Yan.
Minamahal mo, sir.
Punta na tayo sa Esplanade. Pupunta na tayo sa Esplanade. Yan. Upload videos lang kakabsat, mga bunsoy ha. Yan. Yan yung Manila Cathedral. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Lipat na tayo sa Esplanade. Magla-live tayo doon. Bye-bye.